Ano dyan eh. Kapag kayo kako nakapag-aksidente, kakatayin ko kayo. Sabi nung isang kapatid. Ah, kakatayin niyo ba? Bakit? Kumakain ka ba na aso? Marami dyan. <laughs> Marami eka dyan. Kumakain na aso. Pagmamadali, nakalimutan ko tuloy yung eyeglass ko.
Hmm, taas na ito. Taas na ito. Kaya, kaya mo bang mag, mag kahit walang eyeglass?
Oo.
So, sa pagdadrive lang yan.
Kukunin ko sana pati sunglass ko, nakalimutan ko.
Sunglass dito, wala.
Baka nakikita ko naman.
Barangay Dampol. Parokya ni San Miguel Arcangel. Saan galing itong dalawa na ito? Hindi may isip. Saan ba kaya tayo? Diretso o kanan? Diretso raw. Oh, naghiwalay. Naghiwalay sila. Yung isa pa diretso, isa pa kanan. Hmm. Dahil tricycle nito. Sunod-sunod. Ah, may patay. Kaya maraming try motor na naghahantay. May patay.
Itampol siguro. Baby.
Para the striker.
Water na. Yun.
Yung nilibing sa ano, kahap, ano, makalawa.
Thank you. Thank you.
Karwahe.
Ay, ayan o, may kumakanta yan o. Ayan, live. Ayan, live o. Live yan. Live pa yung music niya. Madalas yan, diyan nagdadaan sa atin eh. May lalaki yan, babae ngayon o.
Ang dami.
Oo.
Dami mga kamag-anak.
Tengko eh. Maraming kanya.
Dami kamag-anak.
O yung, uh, hindi tricycle yan. Kilala yan dyan. Baka mekaniko or something. Doon lang siguro yan sa atin nililibing sa, sa uh, sipat.
Oo. Sa lumang, sa Dampol.
Ako pa, hindi, hindi, hindi ako lulusot. Pasalubong, okay lang. Pero pagka yung galing ka sa likod, ah, uunahan mo pa sila. Parang binabastos mo yung pata.
May nakita akong mesa na maganda eh. Japan, Japanese sa ano.
Surplus?
Oo.
Saan?
Binalikan namin ni Rodel, hindi ko na maalala kung saan ko na nakita. Pero sa may papuntang Wawa eh.
Kaya kalaki?
Malaki.
Ay, malaki. May nabibiling maganda. Akasya.
Yung pure wood.
Oo nga, akasya. May nabibiling yarina. Pang pati upuan eh mahaba o gusto mo solo-solo.
Ano solo solo?
Eh, isang tao, isang upuan.
Para saan?
Sa uh, table. Hmm. So, ano to?
Hindi para sa ano, sa
Washing machine? Ay, sa ano.
oo, dryer.
Ay, sinubo ko lang yung table na yun. Pwede naman gamitin sa ibang bagay.
Ayan. Laki naman ng yard.
Ako gusto ko mahaba sa likod yung bahay, business sa harap. Ganun. Laki ng, wow, ganda. Laki ng bahay.
Business, sasakit lang ulo mo sa business. Hmm, may okra siya, oh.
Ang liit naman eh. For lease. May stable mo na saka kukunin. Dito may ano dito, surplus.
Ito surplus na yun. Trending, trend.
Yung tukador ni ano, surplus yun eh.
Ayan.
Ni Ayong.
Ay, kung maganda, kung baka ganun yung kanya sa, sa Japan.
Mabuti pa sa bayan eh, one hundred ten eh, lansones. twenty pesos ang tubo nila sa Tiangge.
Eh, siyempre, mabayad sila sa barangay. Alang kamatis, panay sili.
Baka hindi na po naman. Ilagay na namin yung ano, yung lapida ni nanay.
Alin? Oo, nagdaan kayo doon.
Oh.
Sabi ko, tagal naman nila eh. Sabi, pauwi na. Ay, nagpa barangay ng lugar, nag-grass cutter sa gilid ng kalsada eh. Simula din sa boundary, eh, malinis na. Alfamart. Ay, ito ako, dito ako nagkukuhan. Lumang Bayan. Ah, Alfamart. Kalimutan ko palang naka one-sided yung video. <laughs> Nagmarite sa libing. Sumakit ang lig. Ano tayo sa pinagbakahan. Pero yun eh, yung Alfamart na yun eh, kuwan, Lumang Bayan. Tapos dito pinagbakahan na.
Hmm. Talaga si Mother eh, sugod. Sugod Marino. Ah, doon tayo dumaan mamaya. May buko doon. Sa may lungos. O meron ka na?
Wala.
Ang dami. Ano, talagang pahirap parang ng kamatis. Galing ng halaman niya. Hindi nalalanta.
Oh, Dali. Hindi O-Save. Para din yata ang O-Save yung Dali. Ayun, oh, ganda. Oh, puti. Ta ayun, maganda. Pataas ang, pataas ang ilaw sa likod. Yung kay Bunso, pa, pa, pahalang eh. Nagdaan kanina eh. Magkano bili nun?
Ang kapal.
three hundred plus?
three hundred.
Saan? Sa Cavite?
Ha? Yung sabi ko sa'yo, sa Cebu na lang tayo, eight hundred lang. Pamasahe round trip, sixteen hundred.
Cabiawan.
Alin dito?
Ito, Cabiawan. Ay, nabili ng hopya mong gusto mo dati.
Tigas na nga.
Pagka hindi mo kinain pagkabili mo eh. Para yun sa balite, hindi pa binibili eh.
Matigas na.
Tigas na.
Maski sa bayan.
Sabi ko, may pa, parang bato na ito. Ayan po gusto nila. Alam ko.
Pati, maba, uh, ma, matagal maubos. <laughs>
Kaya ako minsan eh, pag nagbibisikleta ako eh. May hopya mong malambot. Wala pa po, sir. <laughs> Ah, si.
Para sinabi, I hope yung tunay. <laughs>
Bumili ko, nung unang bili ko na ako na ko. Nabudol ako. Hindi ko tiningnan eh. Yung mga ganyan, mga kwan lang yan. Halimbawa, pumunta ka ng Plaridel, umikot ka ng Malolos, ubos na baterya mo, mga thirty kilometer.
Hmm, ayaw ko na. Anin ko yun.
Yung ganyan.
Yung magkotse na lang.
Ah, nil niluwagan na yung harap din, yung kanina, yung opening.
Gumanda na, oh.
Ah, talaga restaurant na.
Restaurant na siya. Bayari na, oh. School ba yan?
Malamang pogo yan. <laughs> Diyan ang pera eh, pogo. O mga school zone na, eskwela.
Ang daming aircon.
Eskwela siguro yan ng B K, ng B S U.
Hanggang doon.
Mga annex ng B S U. Kasi dumadami na estudyante. Galing ng barangay. <coughs> Nag-aral din ako dyan ng ilang buwan.
Wala.
Uh, welding. Nag-aral ako dyan ng welding. Halos uh, four months. Kung nag-practice, practice, kaya, kaya ko mag-welding, mag-practice. Kailangan lang practice. Yung mga luma pang pang-welding ang ginagamit dyan eh. Yung sa eskwela. Yung mano-mano ang mga adjustment. Eh ngayon, yung mabibili mo, yung nakaset. Halos sa uh, pang i-on mo na lang, nakasetting na. Kung malakas, mahina. Ayun, eh, talaga ikaw magtitimpla. Wala ka naman baterya.
Ay, ah, parang sira.
Ano sira na?
Na-drain.
Hintay. Pwede pindutin mo lang ng medyo matagal tapos mabuo na yan. O ito yung pop mo.